Chef Pablo Boy Logro.
Hello! All right. Oh. How are you? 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 Yeah. Hello, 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 hello. Mga unta! Takam na takam na ba kayo? Ang makakasama natin ngayon ay isa sa hottest love teams ng GMA Network. Tinatampok sa kauna-unahang dance serye sa telebisyon na pinamamagatang Time of My Life. Sina Kris Bernal at Mark Herras.
Hi, Chef!
Hello, how are you, my dear? How are you? Wow.
Kamusta?
Hi, Mark. How are you? Yep. Okay. Yep.
Uy, pinaghandaan ko to. Nagpapayat talaga ako kasi alam ko mag-guest ako dito soon. So dito talaga kakain ako.
Wow. Good, good.
Patabayin niyo ako, Chef!
Why not? Why not? Ang gagawin ko ngayon.
Sige, sige. Kaya mo yan, Kris. Kaya mo yan. Ako gutom lang. Chef, makakasama po natin ang students and faculty ng Lyceum of Alabang.
Yay! Isang masarap na gabi sa inyong lahat dito sa Idol sa Kusina. Wala kayong gagawin kundi...
Kumain ng kumain!
Okay, dito na tayo.
Go, Chef!
Okay, ang lulutuin ngayon, mga putaheng pampiesta.
Yay!
Pero madaling gawin tulad na lang ng una nating gagawin, ang crispy chicken chow mein.
Wow!
Okay.
Chef, nasa na yan?
Umpisa na natin! Para matikman na yung dalawa at medyo sabi nila, they forget their diet this evening.
Naku, paborito ko pa naman ang chicken!
So I'm sure mag-enjoy kayo.
Basta ako gutom.
Bawal mag-diet!
Alright.
<laughs>
Basta ako gutom.
Basta ikaw gutom. Okay. So mayroon tayong, sa Tagalog ay pitcho
Yun, no?
Picho?
ng manok. Kasi pagka Bisaya ang nagsasalita, medyo matigas ang dila ko. Breast chicken.
Yes!
Yun.
Tama ba English ko?
Tama.
Breast chicken. So tatanggalin natin yung balat. Ang ibig sabihin ng chow mein ay quick, madali. No?
Oh.
Madali-madaling gawin, madaling kainin. Dapat iserve kaagad pagkaluto dahil yung crispy noodles babagsak at hindi na crispy. Kaya pag niluto ko ito, dapat ay kainin nyo kaagad. Hiwain lang natin ng pahaba na malapad. Hindi pwedeng julienne. Shredded na manipis. Kris, pag natikman mo ito, Mark, no? Pag natikman mo ito, malilimutan mo inyong pangalan.
Yun lang.
So, ilalagyan natin ng kunting sesame oil.
Okay lang po.
Salt, cornstarch.
Alam mo yan.
Then of course, the Chinese wine.
Kala ko ba't?
Chinese wine?
One glass para malasing kayong dalawa.
<laughs>
Okay, this time is the gagawin natin ng crispy. Well, sino sa inyong mauna? Para may kasama naman ako dito.
Ladies first, Kris.
Ah, ganon!
Ladies first.
Oh, ladies first.
Okay.
Alam mo, ang daya mo.
No.
Ladies first.
Sige, napaka-gentleman mo talaga.
Gentleman. Oh.
Halika, halika. Yeah, yeah.
Chef, basta yung mahirap na dish sa kanya yun, ah.
Yes, oh, mamaya mahirap yon.
Mahirap yun, yun yung gusto ko.
Lumiliyab.
Oh.
Lumiliyab.
<laughs>
Okay. Okay, dyan ka lang, huwag ka masyadong lumapit dahil mainit.
Ako na lang dyan.
Dito ka lang sa tabi ko.
Naku, baka matalsik ka na.
Don't worry. Harmless ako.
Ayun, no.
Okay. Then, ilalagay natin dito ngayon ang ating noodles. Kalahati lang muna. Pwede pakiusod po naman, walang galang po.
Ay, sorry po.
Ito hindi po, ito. Iusod po sa akin.
Ay, ito po.
Ay, dito po.
Ay, pasensya na po, ah. Ay, ano bang kailangan nyo?
Yan ang trabaho mo. Trabaho mo.
Assistant ka ngayon, assistant.
Assistant kita ngayon. Yeah.
Okay.
Yeah. So, yan. Crispy na.
Ay, ang bilis!
Oo. Oh. Lagyan natin dyan. Ang gagawin natin, ibablanch naman natin yung manok.
Ay, ano naman to? Nag-ano ba kayo, chef? Nag-formal schooling kayo?
Ay, magandang tanong yan. Magandang tanong. Graduate ako sa UE. Graduate ako ng University of Experience.
<laughs> Nakakainis!
Di ba? Wala po akong tinapos na kurso. Ang tawag nito is blanching to the oil. Para ma-maintain natin ang tenderness ng chicken, at the same time hindi siya maitim, brown. White pa rin. Kasing white ni Kris.
O, hindi naman ako maputi.
Uy.
Yung damit.
Ang dami.
Nahiya naman ako, chef. <laughs>
Masanay ka sa Idol sa Kusina dahil dito laging masaya.
Oo nga.
Yes!
Ha?
Chef, nainggit ako eh.
Ayan, mabuti, nandito na kayong dalawa.
Hindi, dito lang ako.
Oh. <laughs> Sige.
Ako nga rin. Pahingi na rin, chef, ah.
Sige po. Ang tawag niyan is appetizer. Bubuhos ko ulit dito sa mantika. Like that.
Gutom na ako, chef.
Okay, so unang-una, sibuyas. Takot ka ba maghiwa?
Opo.
Bakit?
Hindi kasi po dati po kasi, nung sa Koreana po, pinag-aral po nila ako.
O talaga? Talaga? Saan si Koreana? Saan? Saan ka ba?
Ngayon, pinag-aral po nila.
Ha? Saan ka? Huwag ka matatakot, ha? Di ba nag-Korean dish ka?
Opo.
Oh, ganyan din ang ginawa mo.
Hindi, ayoko na.
Hindi. Bihira naman, oh.
<laughs> Sinubukan nila ako turuan mag-ganyan na ano.
Opo. Hindi kaya.
Pero hindi ko po talaga kinaya.
Hindi kinaya?
Natakot po ako. Takot na takot po ako.
Ako walang takot. Tingnan mo, makapal ang mukha ko.
Nasugatan na ba kayo ever?
Oo, madalas ako masugatan, kaya lang tinitiis ko na lang, lalo may bayad.
Ah, chef, kailangan talaga.
Di ba, no?
Kunyari hindi masakit.
Di ba? Di ba, no?
The show must go on.
The show must go on.
Tama.
Di ba? Mark, pakiabot yung cabbage.
Nakakaloka.
Yay! Carrots, Mark, please. O, di ba? Hiwa na.
Tapos na. Tapos na.
This is 37,000.
Wow. Akin na lang, chef.
Yun lang!
Oh, gusto niyo magkaroon?
Ayoko po.
Kaya ba, ikaw, gusto mo?
Po?
Mura lang to.
Akin na lang?
Hindi, pasirox ko. <coughs> Pasirox ko para magkaroon ka. Gusto mo? Mura lang, piso lang.
Oh, ayaw mo ba?
Ha?
Ayaw mo ba?
Ayaw mo? Piso lang?
Hindi na lang?
Ayaw talaga. Now, ready na po lahat. Nandiyan na. Then I have a chicharo. Snow peas in English. Yung shiitake. Okay, so lagyan natin ng ginger, then garlic.
Yan na.
Bango.
Tumatakot. Yay! Yay! Oh! Yo! <laughs>
Ang sarap ng amoy.
Oh, kasi sabi ko sa'yo, masarap ang amoy, di ba? So, ilagay natin ang celery at onion.
Yan na yung mga gulay, chef.
Yes.
Ay!
Kris Bernal, Kris Bernal.
<laughs>
Takot ka?
So, Chef, pinag-guest nyo kami dito, di ba? So, pwede ka rin namin kayo i-guest sa dance serye.
Ay, nako, sinabi mo pa.
Ayun, ako lang. Kakasimula pa lang namin, chef.
Kailangan namin ng ano,
Yan.
Kailan pa yan? Ha?
dancer talaga eh.
Nakakita ka ba ng dancing chef?
Wala pa, wala kaming dancing chef.
Yes.
Wala pa. Wala pa.
Oh! Ayun na, showdown na!
Ayan na, go, chef. Ayan na, chef. Go, chef.
<laughs> Okay. Thank you, Derek. Then, the vegetables.
My favorite.
Your favorite. Shiitake.
Ayan na.
Konting alat lang.
Tama.
Black pepper. So, nandyan na, lagyan natin ng chicken stock. Yun ang chicken stock, di ba? Snow peas or chicharo. Then, i-dissolve natin ang cornstarch. Lagyan natin ng palapot.
Ayan na.
So, ilagay na natin sa ibabaw. What a beautiful chow mein. Woohoo!
Sarap.
Yung sahog natin, dapat ilagay kaagad last minute para i-sustain ang crunchiness ng noodles. So, lalagyan natin ng kinchay. Yeah! Then, bang, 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 bang! Here it is! Crispy chicken chow mein. Kain na na!
Kain na!
Okay, so masarap ba?
Ang sarap!
Eh? Wow.
Masarap. Sobra.
So the first time na natikman mo yung gulay ko.
Iba po yung gulay niyo, Chef.
Yes.
Saka yung chicken, chef, malambot.
Malambot. Wow. Okay. Kaya nga, enjoy lang kayong dalawa dyan.
Salamat po.
Coming up next, Herb Seafood Crepe Casserole sa pagbabalik ng Idol sa Kusina!